Kaya lang, magliligpit ako ng aking mga gamit. Ayan, iniisip ko nga kung <laughs> kahirap pag-isip. Meron kasi itong bag na to. Kaya lang, mabigat. Pag ano naman, pag i-karton ko naman, ito, magkakarton lang kako ako. Marami kasi maraming mapaglagyan dito sa karton na yan. Tapos ito, tsaka ito nga lang sana ang bibit-bitin ko. Kasi wala naman din akong ilalagay. Ay, nako. <clears throat> Hirap magano. Kung ito namang bag na to, kasi ito, mabigat, 5 kilo din ang ano niya eh, yung ano ko eh. Walang 40 kilos yung luggage ko. Kaya mahirap. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Nag-iisip ako kung paano ba. Doon ba sa karton o di? <laughs> Dito ko ba ilagay sa karton o dito ba sa traveling bag na to? Ito kasi ano ko lang, hand carry ko lang to eh. Kaya nagbawas ako ng mga ano eh. Itong mga jacket, iwanan ko na lang. Tapos, hindi ko nga alam kung bibit-bitin ko ba to o hindi. Sa magandang pan-display sana eh. Puno na kasi to eh, oh. Puno na ng mga, ano, mga abubot na iwan. Mas maganda nga sana itong traveling bag. Kasi madali lang siyang bitbitin. Kaya lang, ang problema nga, mabigat din kasi itong bag. Siya pa yung bigat ng bag. Pag sa karton kasi, walang timbang yung karton. Ano, marami akong maidadagdag. Kasi nga yung tamar, <laughs> iniisip ko kung mag-uwi ba ako ng tamar o hindi. Ang bigat kasi ng tamar eh. May isang karton na tamar binili amo ko. Ay, alam kasi nila pag umuwi ako, nanghihingi talaga ako ng tamar sa kanila. Yung tamar na naka ano, yung tamar na nakabox. Ayan, nakaganon sa plastic ko. Hindi yung ano, hindi yung tamar na hindi nakasupot. Yung nakakarton yung binibili. Eh, bumili kanina. Sinabi nga sa akin na mag-uwi daw ako. Eh, paano ko mag-uwi nun eh? Naisip ko pa lang, baka mag-overload ako. Ako po, bahala na. Wala naman ako pambiling chocolate. Yun na lang kako. Sabi ko nga sa alaga ko, wala akong pambiling chocolate. Tinawanan lang ako.
Buwisit ka ako. Tapos lulukuhin ko yung bata. Sabi ko, yung may bata kasi ditong maliit, 4 years old. Sabihin mo ka ako sa mama mo, bilhan ako ng chocolate ha. Magagalit ako pag hindi niya ako bilhin ng chocolate. Oo daw ika. <laughs> Nanguuto pa ako eh, para mabilhan ng chocolate ano. Wala akong pambiling chocolate eh. Visit. Kahit ano lang, kahit isang kilo lang para lang sa mga lahi ko.